12 years na. 2014 model. Oh, 13. 13 to no, 13. Unang Vios.
Oo nga, di ba?
Oh, 13.
Sabi ko sa'yo, 2013 model.
Yan, check natin kay 12 years. Grabing haba, no?
Kahapon,
Tanggalin itong tatlong tornilyo. Yan, oh.
latid akong pulilan.
Tanggalin natin yung tatlo ito. Yes, natanggal natin yung takip. Oh, tanggalin yung takip.
Yan ang original, yan. Yung tinanggal.
Tapos tanggalin din natin to. Hilain lang ito pag ano.
Original yan, yung tinanggal mo.
Yan. Tapos tanggalin natin to.
Yan, replace na.
Yan, kabilaan yan. Oh. Dalawa. Yan, tsaka ito. Bago tanggalin yan, pukpukan muna natin. Pukpukan natin. Gamit natin ay mahaba. Mahabang Phillips screw. Pukpukan muna natin.
Ano?
Yan. Napukpukan na natin, eh, napihitan na rin natin.
Pero wala punit yan.
Yan.
Yung original, wala punit.
Yan, original ito?
Hindi, yan. Hawak mo.
Meron na.
Meron.
Ayan. Titingnan natin kung anong lagay. Ay! Diretso na sa nahugot eh.
Ha?
Diretso na sa hugot.
Paano yan?
Hindi na kumapit. Yung carbon. Oh. Buti pa na-check mo.
Oo. Ito mo?
Dapat kukontra yan pag hinatak mo eh. Ubos na mga ka-idol.
Si, parang yung clutch ko rin.
Oh.
<laughs> Hindi natatakbo.
Wala, ubos na talaga palitin. Assembly na ikakabit natin. Father! Yan oh. Assembly. Kabitan natin.
Yung mo panlinis, Sam? Pang spray dyan? Hindi na.
Hindi na.
Hindi na. Tano, buti mapacheck up, no?
Oo. Yan. Tapos hugutin na natin to. Yung lock niya.
Makausap na matino dito.
Yun oh. Ito.
Oo,
Tapos ibalik na natin yung
puro pinamay sa akin.
tornilyo dito. Ibalik na natin.
Talo pa surplus nito.
Tapos ito meron siyang guide. Ito, guide. Ito sa baba.
Hindi na siya makakawala, no? Inipit mo na, eh, no?
Hindi na.
Tapos siyempre ibalik na natin yung takip.
Tama man siya dyan.
Hintayin na lang maubos yung goma.
Ayan.
Pero matagal yan.
Okay na. Tapos na, ibalik na natin. Kabitan natin to. Yan mga ka-idol. Nakakabit na natin. Kita mo may tanda natin. May guhit siya oh. Yan, may guhit. Tsaka guhit dito, alternator yan. Yan, itapat mo dito sa guhit yan. Kaya hindi natin maliligaw. Yan, sige. Yan.